So yun guys, ngayon guys, mag-buffing tayo ngayon guys ng marmol guys. Mag-buffing tayo ngayon ng marmol gamit itong ating pad, saka yung ating steel wool. Lagyan natin dyan, saka yung ating pang spray buff. Spray buffing na liquid na chemical guys, chemical. Kaya ito, lagyan natin dito guys. Okay? Lagyan natin to guys kasi hindi pwedeng yung ano lang, yung pad lang, hindi pwede. Kailangan may ganito. Mayroong steel wool sa ilalim para maganda yung pagkadali niya. So, yun guys, lagyan natin yan dito. Ganyan lang kasimple guys. Mamaya guys, pakita ko sa inyo mamaya paano mag-buffing guys, no? Gamit ang polisher guys. Sa mga hindi marunong mag-polisher dyan, mamaya guys, turo. Eh, tuturuan ko kayo kung paano. Guys, no? Pero sa ngayon guys, lagyan muna natin yan at tayo ay mag-umpisa na maya maya. Ganyan lang yan guys, lagyan natin steel wool. Saka kunting ano, chemical. Guys, kailangan natin tapatan guys para ano, maganda. Ito guys, dandahanin nyo, dandahan lang din pagkano ito guys kasi steel wool to guys. Delikado to sa kamay. Baka masugat yung kamay nyo. Kaya ganyan. Kaya laging ingat guys paggamit, pag ano nito, pagtanggal nito kasi kasi nga steel wool to siya. Kaya yan o. Meron na naman may sumabit sa kamay kong konti. Konti lang. Kaya kaya gamitin. Ang pahinga. So, yun guys. Ganito yan. Ganito yan guys ha. Ganito yan ng forma yan. Tapos mamaya, pakita ko sa inyo paano ko to isalpak doon sa polisher guys at start up na tayo guys. Abang-abang guys. So yo, what's up guys? Dito tayo guys, nagpolisher tayo guys. Oh. Polisher tayo guys. Yan. Mandar po yan guys. Mandar po yan. Guys oh. Mandar po yan guys ah. Yan po yung trabaho ko dito guys.
Ako lang mag-isa ngayon kasi hindi pumasok yung aking team leader guys, kaya ako yung gumawa sa kanyang project. Ah, kaya yun guys, kailangan malam matuto tayo sa lahat ng bagay guys, kasi gaya ngayon wala yung ating team leader. Eh, kami lang naman dalawa ang napasok pag linggo guys, kaya obligado ako ang gagawa sa pinapagawa sa kanya. So yun guys, ganito lang yan guys, maghawak ng polisher, gumamit ng polisher guys. Magpapakintab ako guys ng marmol guys. Marmol po yan, ano, marmol po yan guys. So yun guys, sige guys, hanggang dito na lang guys ha. Pakita ko lang sa inyo lahat ng kabuuan mamaya guys, pagpatapos guys. So yun, patay na po siya. Sige guys, mamaya na lang, abang-abang guys.